Ito, nauuhaw ako. Bili ko ng soft drinks. One Coke, how much? one fifty? Here. Sukran. Ayan. Ayan, makita nyo. Diyan ako bumili. Okay, sandali. Bubuksan ko lang ito soft drinks ko, ha. Kita nyo, ayan. Kakalis lang ng isang bus. Ewan ko kung titingnan ko muna yung cellphone ko anong sasakyan ko. Sandali. Sandali lang, ha. Papatayin ko muna at titingnan ko muna, ha. Dito na tayo ngayon sa bus station. Bibili ko ng ticket. Medyo mahaba ang pila. Makikita nyo. Ayan. Ang bus. Ayan, ng Sharjah. Yan yun, yun yung National Bank. Kita nyo sila. Nakaupo lang. Ayan. Dito ako pipila. Ayun, Almula Plaza. Yan ang sasakyan ko. E three oh six. Sana maabot ako. Okay, pipila muna ako. Dali lang, ha. Ayan, yan ang pila. Yan ako sasakay. Ah, papatayin ko muna para matipid ako dahil may twenty-five minutes pa naman ako bago mapuno ang memory card. Ayan. Yan ang cashier. Pinapapila siya. Bawal ang singit dito. Kahit mga mukhang singit sila, kailangan nilang pumila. Pero ang babae, pag bumili ng ticket, okay lang. Double deck. Double deck din ng bus para sa accommodation. Ah, medyo nasita ako kanina kung video ko. Pero nandito na ako sa loob ng bus ngayon. Bawal pala. Pero okay lang yan. Basta hindi ka nagda-drugs, okay lang yan. Diba?
Kailangan ko siguro magsuot ng shades. Okay. Ayan. Nakikita ba ako? Okay. Dito ako ngayon sa likod na likod para hindi ako masita kung video. Makikita nyo, ito, nasa loob ako ng bus sa taas. Ayan. Hindi ko maalam kung maganda ang view ko dito pero subukan ko kayang lumipat. Naghihintay mapuno ang bus para makaalis na, pero lilipat ako, hindi maganda view ko, malayo ako sa bintana. Okay, lipat muna ako. Siguro dito na lang ako. Kailangan ng oras na ba? Alas kwatro kinse na. Ayan, nandito ako sa taas ng ano. <coughs> Mamaya na lang, baka masita ko ulit. Ano. Ayan. Okay na. Kita nyo na ang taas ng bus. Baka masita ko kaya medyo medyo nag-iingat din ako. Pero sige, mamaya na lang ulit. Tagal-tagal pa naman ng biyahe ko pero sana makakuha ako ng video kapag uh, bumabiyahe na kami. Patayin ko muna mga fans, okay? Tsaka sana naririnig niyo ako. Hello? Oo. O ayan, makikita niyo na, paalis na ako. Tumatakbo na yung bus. Oo. Kunwari may kausap ako sa telepono para makapagsalita ako habang nag-ano ako. Alam niyo na, bawal kasi. Ayan, makikita niyo yung mga building. Oo, ayan. Hindi ako naka... Kunwari may kausap ako. Ayan, makikita niyo yung mga bus. Ayan. Oo. Eh, mamaya na lang pagbaba ko. Para dire-diretso, ha? Makikita niyo yung labas ng Sharjah. Ayan, hindi ako halata. Pero at least kahit pa paano meron akong kuha dito. Hmm. Ayan. Ah, sige. Okay, okay. Bababa ko na, ha?
Baba na ako. First bus stop. Ito, malapit na ako na Maina. Sana hindi ako lumagpas. Medyo tamang-tama lang. Shukran, shukran. Dito na ako, malapit na ako kay Maina. Kaya lang, hindi ko alam kung saan ako tatawid. Puro may harang. Dito na ako sa Dubai. <laughs> Hindi ako naligaw. Kasi yung una naligaw ako, napunta ako doon sa malayo. Doon pa sa may Carrefour doon, sa may Century Mall. Ngayon, nandito na ako. Ito yung papunta kay Maina. Hindi ko alam kung saan pwede tumawid dito, pero subukan ko tumawid, ha? Medyo maraming sasakyan dito, tsaka medyo mabibilis ang sasakyan. Kaya kailangan medyo mag-ingat. Wala naman nakalagay na no jaywalking, kaya siguro pwede na ako dito tumawid kasi dito na yung kina Maina. Tingnan ko, ayun, meron niyang tawiran. O, walang pedestrian lane. Tatawid ako. Pero kailangan clear muna ang area bago, bago ako tumawid. Nakakatakot. Kung ang babangga sa akin eh, kahit na pala ang bumang, ayun, tumatawid, oh. Oh. Natalo pa ako nun. So, kailangan tumawid na rin ako ng clear para hindi ako mahirapan. Okay? Papakita ko sa inyo paano tumawid ang mga Pinoy. Ayun na, after nyan, tatawid na ako. Yan. Oh, di ba? Ang galing tumawid ng Pinoy. Pinoy na Pinoy. Oh, ayan. Ayan, baka dyan kami magbilyar. Yan yung Almula. Almula Supermarket, ewan kung supermarket niya. Pero dito, ito. Itong kalsada, yan, ang kotse na Nissan. Pero maporma, ito Mercedes-Benz lang nakayanan ko. Kaya tatawid ulit ako. Ayan na po. Yan. Dito na ako sa street ni Maina. <coughs> Okay. three minutes.
Babalik ako. O yan, dito na, naglalakad na ako papunta kay na Mayna. Medyo malamig ang panahon. Pero mahangin lang. Hindi na wala naman masyadong lamig pero mahangin. O, ito, makikita niyo ang lugar ni Mayna. Medyo parang ulan. Yan. Diyan ako na ang ginagamit ko ngayon. National Bank of Abu Dhabi. So, yan. B M W lang. Sakyan ng pa. Yan. Makikita nyo. Yan. Ito ang street ni na Mayna. Yan. Okay naman, maganda dito kaysa doon sa lugar namin. Dito puro building. G M C. Ito, nasa likod ko, hindi ko alam. Sasakyan kulay blue. Ah, uh, Infiniti lang. Na kulay blue. Ito, Lexus yung madadaanan ko. Tsaka Mercedes na itim. Hindi ko alam kung nag-aaway itong dalawang to. Pero wala akong pakialam sa kanila. Ito, mga bilihan ng mugs. Yan. Ito, PlayStation three. Hindi ko alam kung anong lugar to, kung anong tindahan to. Medyo malapit-lapit na ako na Mayna. Medyo, medyo malaylay lang ng konti magmula sa bus stop. Hindi ko alam kung kabayan to, pero mukhang hindi. Yan. Tatawid na naman ako. Yan. Ngayon ko lang siguro gagawin to ulit dahil baka masita ako ng masita. Ito, Mercedes na naman ang nasa harap ko. Na gold. Honda, Hyundai, Mitsubishi, Nissan. Yan, Mercedes lang. Mga kasalubong ko, Stream. Yan, magaganda sasakyan dito. Yan, babae yung nakalakay. Ganda niya. Ito, B M W. Ito, Honda. Range Rover. Nang alam ko, kung mas malapit lang sa atin na meron yan ni kay Dodi. Pero yung formado yun, nakaset up yun. Ito, anong sasakyan to? Mitsubishi Lancer E X, ayun. Ito, Cayenne. Ito, Sports. Ito, Mercedes.
Pugot. <laughs> Street in uh, Michelle Barroso. Figot. Figot, whatever. Ito Lexus. Ito Chevy. Makakasalubong natin Chevy. Ayan, taxi Corolla na Camry. Ito Avalon. Ayan. Ito, malapit na ako sa kanya Mayna. Land Cruiser. Honda ulit. Altima, Nissan. May Volkswagen din. Ayan, Box. Honda. Kadalasan Honda dito. Pinakapangit na sasakyan na yun, Honda. Ayan, Beamer. Old school. Ito, Pajero. Ayan, tandaan nyo yung Serene Pharmacy na yan. Ito, tindahan ng mga, ah, tindahan ng mga damit ng mga lokal. Ayan. Ayan, Serene Pharmacy. Dito yung kanto ni Mayna. Ang pangalan ng building ni Mayna, Al-Mushrik Building. Ayan, makikita nyo, Al-Mushrik. Ito, sa tapat ng bahay ni Mayna may Mercedes. Ayan, nakaparada. Ayan ang bahay ni Mayna. Hmm, building nila. Al-Mushrik. Al-Mashrik Building. May tumigil na sasakyan. Ito, Ford. Dadaan. Mauna ka na. Hindi ako nagmamadali. Ito, Beamer. Mitsubishi. Ayan, papasok na ako sa building ni Mayna. Medyo mauubos na, thirteen minutes na lang hanggang sa loob. Ito. Yan ang building ni Mayna. Ayan. Dito ako madalas. Every day off ko, nandito ako. Hanggat natatapat ng Sabado ang day off ko, dito ako pumupunta para hindi naman ako ma-homesick. Dahil dito, masaya at kalog ang mga tao. Dito sila sa entrance B. Okay. Ayan. Sakay ako ng elevator. Ayun, bumukas. Hindi, abulin ko. Ay, sarado na. Ito, sa kabila ang bumukas. Ayan. Number two. Close. Dito ako ngayon sa loob ng elevator. Ah, Medyo sana gising na sila, Shell. Kasi dahil dati, iihi na ako. Ito, labas na ako. Ganda ng nila. Yan. Yan ang bahay nila. Sayang hindi niya nakitang patay ang ilaw. Hindi niya na kailangan kasing mag-switch. Papalakpak ka lang. Ilaw na yan. Ngayon kakatok ako. Ito rin ang bahay ni Namay na two one six. Nag-doorbell na ako. Sino kaya magbubukas? Ah, medyo matagal kong i-upload to kasi nasa almost uh, six minutes. Kulang-kulang seven minutes. Tawagan ko muna sila, Shell, bago ako pumasok. Baka natutulog. Iihi na ako. Paano? Hanggang mamaya ulit, ha? Babush.